Hintay natin na madaanan talaga dito itong bypass road sa gilid ng airport. Yan, napakalaki na dito is nagkuha na sila ng daanan ng tao dito. Yan, ito na yung daanan ng tao. Drainage system dito is kinikuan pa nila dito sa kabila.
Good morning mga Airpods. Ay mga Airpods, nandito tayo sa gilid ng Davao International Airport. Yan, may eroplano lilipad eh. Tayo. Ay, umiikot. Yan, titingnan natin. Ayan yung PAL. Lilipad ngayon yan. Ayan, lilipad na yung PAL. Yan mga bypass, update natin itong bypass road dito. Ito yung bypass road na ito. Kung kumusta na ba? Yung sa dulo nito, yung sinisimento. Kung ano na ba yung mga improvement doon. Para ma-update din kayo kasi isang malaking tulong na itong bypass road na ito, lalo na sa mga baha dyan sa mga Laverna Hills. Sa baba ngayon is ginagamit pa ito yan. Kita mo kung maraming nagpa-parking.
Ang daming mga kan dito eh, na practice driving. Kasi hindi pa ito nagagamit itong lugar na ito. Kapag nagagamit na ito, wala na eh. Kahit magtambay dito, bawal na siguro magtambay dito para manood dito pa take off at paglanding ng eroplano. Kabawalan na dito. Magtambay ng mga sasakyan dito na area. Sa panahon ngayon, is pwede pa magtambay dito itong mga sasakyan. Ay, yung tulay dyan, ginagamit pa na paradahan ng mga naninirahan dito. Kasi hindi pa talaga nagagamit itong area na ito. Ano, malaki na palang pagbabago dito. Ang dumating na, umabot na dito yung kanila semento. Hanggang dito na pala sila na nakasemento. Ayan. Ayan.
Motor siya, sir.
Ha?
Makalusot ang motor.
Ha?
Makalusot ang motor.
Lagi. Nag-vlog lang ko sa lugar. Magyan na nga diya?
Oh, magyan ang motor, motor lang.
Ah, nag-vlog lang ko. Yan mga kabarkads, ito na pala yung kuan dito mga kabarkads. Yan.
Kaya na may pulis nga ano, nag-ibig man ng mga pulis. Ha? Nag-ibig ng mga pulis, nag-jogging. Sa Buwa.
Yan mga kabarkads, ito na yun mga kabarkads. Malapit na talaga matapos ito. Itong project dito. Yan, ito na lang kulang para mag-connect sa tulay. Yan, doon sa dulo is binutasan na, madaanan na daw ang motor doon. Sabi ni Busing is madaanan na daw dito yung motor. Yan.
Maganda na. Hapit na gud no? Hapit na.
Ha?
Hapit na mahuman.
Hapit na ning mahuman. Mga pila na ka bulan.
Wala ni kaparkingan ni dire.
Among mga motor na area tanan.
Good morning mga workers. And mga workers, update natin itong bypass road dito sa may gilid ng airport. Yan. Ito na yon siya. Malapit na talaga. Ito na lang kulang. Oh. Dito nagkukunik na sa tulay. Ito na lang kulang na isa. Yan, pupuntahan natin doon sa dulo kung kumusta na doon na area. Yan mga workers. Pupuntahan natin dito sa may dulo. Yan, malapit-lapit na talaga ito. Yan, ito na lang daanan sa tao. At yun, dito meron na. Two lanes lang siya mga kabarkads, pero maganda na ito. Yan, binutasan na nila dito sa may dulo. Yan, dito pala sila nagbubutas. Pag ganun siguro itong kalsada nito, pag ganun doon. Kasi ito yung binutasan nila. Yan, ito na yung pan dito. Yan mga kabarkads, ito na yung hinihintay natin na madaanan talaga dito. Itong bypass road sa gilid ng airport. Yan, napakalaki na dito is nagkuha na sila ng daanan ng tao dito. Yan, ito na yung daanan ng tao. Yung system dito is kinikuan pa nila dito sa kabila. Kini-clearing pa nila dito, kini-clearing, pinalagyan pa nila ng kuan para sa drain system. Tapos yan, daanan ng tao. Yan, napakalaking tulong na ito dito. Tapos dito na area is nagbubutas na sila dito mga kabarkads. Yan, nabutasan na nila dito. Liliko pala dito. Kung ano ba ito, diretso pa dito or kung kasi dito sila nagbubutas eh. Pero may mga kakabit pala mga drainage system dito.
Dito sila area na butas. Yan siguro kasi yung kuha nila, baka liliko yan dito. Kung ano ba yung gagawin dito kasi maglalagay ng drainage system pala dito. May mga drainage system na ilalagay dito. Yung old na drainage system. Ano, nagkuhan sila ng drainage system dito, papunta doon. Yan siguro ito baka gigibain ito dito na area din. Pwede na pala madaanan dito ng motor. Papunta doon. Yan, mga Walters, malaking tulong na ito, mga Walters. Malapit-lapit na talaga itong mga daanan dito. Itong bypass road kasi naggawa pa sila ng drainage system. Pag matapos itong drainage system siguro, ito na yung next nila para mag-connect dito sa kalsada. Yan. Ito na yung Cebu Garcia Highway. Yan yung airport na entrance ng Davao International Airport. Yan, update-update lang natin ito, mga workers, itong project dito sa gilid ng Davao International Airport. Malapit-lapit na kasi yung kalsada na yan is konti na lang, yun na lang sa may tulay. Tapos dito na area, konti-konti lang dito. Tapos lagyan pa yan ng street lights. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.